Tara. Relax. Bale, may hinihintay lang ang tawag. Pagkatapos nito, makikita mo na yung bagong lilipatan natin bahay. Hindi na tayo makahabol. Oh, kamusta? Nakahanda na ba yung eroplanong sasakyan namin ni Cathy? Okay.
Cathy.
Edward.
Cathy.
Edward.
Cathy, anong ginagawa mo dito? Ba't ka pa nagpunta dito? Cathy.
Edward, kailangan natin makaalis dito, ha?
Sige.
Hindi kita iiwan. Ayoko mapahamak ka.
Cathy! Cathy!
Boss!
Nakita niyo si Cathy? Tumakas na naman siya eh.
Pasensya na, boss. Kumain kami.
Hanapin niyo siya ngayon. Hanapin niyo siya ngayon bago! Papatayin ko kayo eh. Sige na!
Masaya tayong dalawa.
Cathy, mga pahamak nito eh. Halika na.
Takas ang takas lagi na lang tatakas eh. Saan kayo pupunta?
Gabby, pabayaan mo na kami!
Hindi pwede yun. Wala na ako ng anak eh. Sa tingin mo, papayag pa ako na mawala ka sa akin. Kaya dito.
Gabby!
Dito.
Ano si Cathy?
Diyan ka nga lang eh! Tanggalin na talaga siya. Wala ka eh!